Magandang araw, mga katabang. So panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. So pasalamat ulit ako, kami, sa ating mga benefactor o mga sponsor natin na si Malu Parps from Canada at si Nanay Rama OFW sa Bahrain. Sila po ang ating sponsor para po kay Tatay Benjamin. Siya po yung nasunugan. Kung naalala po ninyo, na-vlog po namin siya nung nakaraang linggo. So ito po, hatid namin ang aming ayuda. So pakisuyo nga po, Santino. Ito po si Santino, ang sikat na namin na kasamahan. Yan. So ito po ang ibibigay natin kay Tatay Benjamin, isa pong PWD. So samahan nyo kami, mga katabang. So di ko alam kung paano ko bababa. Tara, samahan nyo kami. Benjamin
Despolo.
Despolo?
Despolon.
Despolon. Ito po, mga katabang, ang bahay ni Benjamin Despolon dito po sa Paklas, Libon, Albay. So ito po yung pamangkin. Ano pong nangyari sa ano, ba't nasunog po?
Na, ano, nasupog man sana sa ano na sabi kay nitong Resera.
Tara, mga katabang, andito na kami sa lokasyon sa pamangkin ni Tatay Benjamin. Dito ngayon siya sa pamangkin po. Pamangkin po ang kumukupkop ngayon kay Tatay Benjamin. Tara. Ito na, madam.
Hello. Manya, oh. Lagos na. At sa likod siya. Sabi.
Tara, boss. May sponsor na kita. So, ito po, mga katabang, ang pamangkin ni Tatay Benjamin. Jeffrey Doblo, no? Ay, Jonathan. <laughs> Si Jonathan po pala. So, dito po ngayon si Tatay Benjamin sa likod po. Tara, samahan nyo kami. Ito po yung bahay ng pamangkin niya. Ay, kaya na hindi. Okay na, sa luwas.
Kung ulaan. Di baba mo raw, di boy, yan ulaan tabi, yan ulaan mo, boy.
Oh. Camera. Pasalamat tayo sa sponsor natin, taga Canada.
Kamay
Ada na ka, Tan.
So mga katabang, ito po yung ano, sa kanya po to.
Rupas ako.
Opo, sa niya na yan.
Sa kanya na.
Pinaso iya pa na naman siya. Sa niya naturugan niya.
So pasalamat ulit kami sa aming sponsor na si Ma'am Parps, Marilu Parps at saka si Nanay Rama OFW sa Bahrain. So ito pong ating beneficiary na si Tatay Benjamin. Ito po yung nasunugan nung nakaraan.
Pagbado na.
So sila po ang pamangkin. Ito po yung bahay ng pamangkin. Bale, tawag ito, sumuyap, sa Bicol, sumuyap po na maliit na tulugan para po kay Tatay Benjamin.
Pagbado ikat tapos sa vlog.
So ito po, di po natin makakausap si Tatay kasi nga po PP. So ang ano po natin, yung pamangkin na lang po para sila po ang makapagpasalamat sa ating benefactor o sponsor.
Pwede man na yan ipakita sa ito.
So pakita po natin yung bahay po ni Tatay Benjamin sa loob po. Ginawan po ng kubo ng pamangkin ni Tatay Benjamin para meron po siyang matuluyan kahit po maliit lang na kwarto para po kay Tatay Benjamin. So, ang pamangkin po ang kumupkop sa kanya. Hindi namin gaanong nakausap si Tatay Benjamin kasi po hindi po kami magkaintindihan. Hindi po ako marunong mag-sign language kung paano makipag-usap sa kanya. So, ang pamangkin na lang po niya na si Jonathan ang aming kinausap at para po makapagpasalamat sa ating sponsor na sila Ma'am Malu Parps at Nanay Rama OFW sa Bahrain. So halos wala ka pong makita na gamit diyan kay Tatay Benjamin. At marami din pong nagpaabot ng tulong kay Tatay Benjamin ang barangay po ng Barangay Paklas Zone 4.
Three. Salamat tabi ki Nanay Rama tapos si Malu Parps.
Malu Parps.
Thank you po. Maraming maraming salamat.
Yan mga katabang, pasalamat po kami muli sa ating mga benefactor na si Ma'am Malu Parps from Canada at si Nanay Rama OFW sa Bahrain. So nagpapasalamat po ang pamilya po ni Tatay Benjamin sa bigay po ninyong ayuda. So muli po, shoutout ko po ang mga Team Puso Family at ang Team Bicol, ang aming founder na si Manay Lourdes Capsa at ang founder ng Team Puso na si Lods Oldies TV. So Ma'am Fabs Jen, basta di ko na po may isa-isa lahat ng ating Team Puso member at saka ng Team Bicol. So maraming maraming salamat po muli po sa programa ni Katabang Dave. Maraming maraming salamat. God bless.